Sinalubong ng uh, mga radio challenge ng Chinese Navy ang eroplanong sinakyan ng mga senador at ni Defense Secretary Gilbert, Gilberto Teodoro patungo sa Pag-asa Island sa Palawan. Pumunta sa isla sina Teodoro, Senate President Juan Miguel Zubiri, Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva at Senator J V Ejercito at iba pang opisyal ng militar para sa groundbreaking ceremony ng dalawang proyekto, partikular na ang bagong barracks ng Philippine Navy at Rural Health Unit. Ayon kay Zubiri, nakagugulat, nakagagalit at nakaalarma ang radio challenges ng Chinese Navy. Sinabi sa mga radio challenge na pumasok ang eroplano ng Pilipinas sa umano'y teritoryo ng China. Ikinainis at ikinagulat din nila ang text message na wini-welcome sila sa China. Lalo pang nagalit si Zubiri at mga kasamang senador sa nakita nilang Chinese vessels mula sa isang dalampasigan ng isla. Ayon kay Zubiri, mahigit sa dalawampung barko ng China Coast Guard at Chinese militia vessels ang naka